Wala naman pala eh.
Ano daw yon?
Yung paawa naman.
Bakit daw?
Dapat eh binibigay niyo sa akin.
Yung pagkain ni Casey.
Asa na?
Inakyat ko nga kasi nga iinitin ni Casey yon. Pag
Kayo-kayo lang pala nag-ano, lalamunan.
Eh di,
Bakit nagtatawa na kayo?
Ibababa na lang yung pizza.
Hindi nakakatawa yung sinasabi ko kay Casey, wala.
Meron na sa taas.
Mayroon nga, oo. Isa.
Hindi, dalawa. Dalawa yun.
Dapat sa akin nyo ibinibigay kaya ako nagtatago.
O, ibababa na lang. Alisin mo yan.
Sinasabi nyo, "Nanay, oh, ito para kay Casey. Ako ang bahala."
Sige.
Pagdating doon kung sino-sino ang lalamon.
Kukunin na lang, itatago na lang. Kukunin doon yung pizza ni Casey.
Ewan ko sa inyo.
Itatago mo dyan. Parang yun lang. Umiiyak niya na.
Ikaw naman yung baby ko.
Kukunin na lang.
Tawanan kayo. Nakakatawa ba yung sinasabi ko? Kayo ang naglalamunan, kayo ang mga bustante. Hey, Casey, wala. Sasabihin niyo, mayroon.
Meron nga nasa taas.
Huwag ko sa inyo. Sa akin dapat.
Ibababa na, kinuha na ni ate.
Para eh, ako ang magtatago.
O, kinuha na doon.
Pagdating doon sa taas kung sino-sino ang lalamon, aakyat.
Walang tao doon, walang Kakain nun. Tinago nga doon kay Casey para pagdating ibibigay.
May oven kasi doon.
Eh, gusto niya siya pala magtatago ng pizza ni Casey. Andun na, kinuha na, ibibigay na sa'yo. Para ikaw na magtago.
Dapat sa akin nyo ibinibigay. Kay sinabi nyo, "Nanay, ito para kay Casey. Ako na ang bahala."
O sige, kukunin na lang. Doon sa taas, ibibigay sa iyo.
Hindi na.
Nagtampo na.
Ayoko makialam doon.
Hindi naman. Meron. Tinago nga sa taas. Akin. Oh, ito na. Ito na yung pizza ni Casey. Ayan o, dalawa yan, hindi yan isa. Sige na. Ka.
Kay Casey yan.
Ha?
Meron doon kay Tita Gaong. Tinago mo.
Tira-tira nyo. Iano nyo kay Casey.
Hindi, tinabi yan para sa kanya, hindi yan tira.
Ano si Casey aso? Parang mga sinupan nyo eh. Ay, katawan.
Huwag mo kasing tawanan.
Hindi naman kasi yan tira-tira, tinira yan.
Mano kayo sa paglamon eh.
Iba yung tira-tira sa tinira. Sinubi, tinabi.
Sana, sana, bago ang lahat, ito kay Casey.
Ah, dapat mauna kay Casey.
Bahala ka na. Ganon! Hindi nyo tira-tira ibibigay.
Bibili na lang tayong bago para kay Casey.
Ano, Mama? Huwag nyo palamunin yung apo ko ng ano sinupa.
Sino pa?
Wala si Casey. Hindi kasama sa okasyon.
Meron nga. Pero,
Uuwi gutom.
ayun na sa kanya, oh.
Dalawan.
Ayun na yun. Tago mo na. Kanang magalit.
Wala kayong pakialam.